It's a cloudy day and good morning to everyone.
Morning.
Ito, niyaya ko si June right after my night shift. Sabi ko sa kanya, it's about time that we show them yung Stockport Town Center ulit natin. Kasi there's uh, some improvements that's happening, di ba?
Ano ba ano? Oo, mga bagong ginawa. No? Matagal na rin tayo hindi nakakaikot-ikot dun.
Oo, si Ethan lang ang palagi <laughs> nandyan yan almost every week. At uh, as we said, uh, Stockport has been voted as one of the best towns so far. Kasi sa mga development na nangyayari. So let's show you when we get there.
Hmm, Sheila, ano ba mapupuntahan natin dito?
Yeah, so uh, nandito tayo sa Underbank. At maaga pa kasi tayo kaya makaramihan ay sarado pa.
Sarado pa. Tsaka ano,
But uh, we're gonna go through the market area as well.
mga, mga bata ngayon nasa school, kaya walang makukulit.
<laughs> But it's a Friday.
<laughs> Oo.
Later on, maano na to full swing na.
Full swing, marami na talaga.
Around about lunchtime, marami nandito sa pub sa may corner.
So, dito muna tayo magsisimula sa may Saint Mary's Church to, no?
Underbank.
Tsaka sa may market, Stockport Market.
Yes, and the mar.
Malapit lang to, Stockport sa Manchester. Halos mga ano to, no? fifteen minutes sa train.
fifteen twenty minutes.
Oo, sa train. Pag nagda-drive ka naman, halos mga thirty minutes.
May we have uh, parang mga events dito, parang may mga weekend, ano ba, foodie.
Hmm, sa weekend.
So ito, na pupuno ito ng mga sellers.
Oh, ito yung ano,
Sabi ko kay John, mag-treat siya ng coffee dyan sa, ano yun, La Capilla.
market hall. At saka marami din ano dito, mga museum. Museum libre, di ba? Pwede kang pumasok.
And then recently, we, which we'll be showing them, yun sa mga independent na shops dun sa baba.
Ayun, oh. Mm.
It's been uh, being rejuvenated yung town, tong town namin.
Mm.
Kaya yung mga matatanda, nagkakape na nga sa loob.
Mm, ayun yung market nila, oh. Nandito lang sa loob. Local to, ng mga local produce.
Ang wala lang talaga. Yes.
Ah, maganda rin yung ano eh.
And then may mga kainan na rin dito. Ito, oh.
Ayan.
Yan.
Sa loob.
Sa loob. But uh, we'll feature it maybe next time tong area na to.
Pasok ba? Hmm.
Yeah?
Eh, may
Because we're gonna feature yung, ano yan?
yung basta pala.
Bus stop. At saka may mga second-hand na books dyan sa loob. But we'll, uh, it will be a different vlog altogether yung pagpasok natin dito sa market namin.
Ano ba yan? Hmm.
But we'll, we'll start.
At yung mga building, oh. Ayan, mga intriguing talaga mga building dito. Ang ganda rin, oh. May mga bahay rin dito, no?
Uh-huh.
Dito sa Underbank Flats.
May mga flats. Marami pa silang tinatayo dyan on the left-hand side and uh, upstairs dun sa malapit sa uh, church.
Uh, marami silang ginagawa dito ngayon.
Marami. In fact, ito, gagawin tong, I'm sure gagawin itong mga flats ito siguro.
Business siguro. Maraming bahay na ginawa na dito sa Stockport.
And tong bridge na to, June, it's a, it reminds you of yung dun sa Chester.
Ah, oo nga, no? It's the same.
Ito dun sa cafe ito, bukas na. Marami yung independent na shop dito na <laughs> ang aga nga.
Aga. Makakain na ng ano, ng English breakfast. Aga-aga. Ito matagal na to. Inayos na rin nila, oh.
Inayos na rin.
Ganda na. Dito kani.
Looks a lot better. Ito yung aso. <laughs> Barber na. Ken, oh.
Ipapala natin, no, yung mga ginawang mga movies dito, yung mga series.
Yes. Even, even one time, I was just walking, going past, uh, may nag, uh, nag-shoot sila ng ano dito, yung mga kontemporaryo.
Marami mga series dito ginawa sa Stockport. Oo. Hmm, Peaky Blinders ata.
Mga contemporary. In fact, nasa Netflix.
Mm.
Sa nasa Netflix siya.
Oo. Nandito sa Stockport. Marami rin dito. Tsaka sa Lime Park. Ano yung sa Lime Park? Yung... Sige, pop ko na lang dyan. Hindi ko matandaan eh.
Pride and Prejudice.
Oh, yun. Kilala rin yun.
Marami na dito uh, ginagawa talaga all throughout this stretch. For a little while, parang ano to, it was a forgotten, forgotten area.
Mm.
Pero ngayon na talagang marami ng improvements na dyan.
Hmm, marami na. Pero dahan-dahan.
Dahan-dahan, hindi nga drastic.
Hindi yung bigla. Tsaka to dati to, yung building na yan.
Dati pub yan.
Ginagawa lang. Pub yan.
Ngayon, ginawa ng mga flats.
Ginawang flats. Puro flats. Ito rin, ginagawa rin, no?
Ito pala yung art studio, June. Bago ito.
Saan?
Yan. We were featuring this one uh, last time.
Ah, ano ba?
Sa mga may mga artist, this one might be for you.
Dito tayo sa left.
Tayo sa left. Ito pa, nag-ano pa sila, nag-mural, itong mural na ito. I don't know what it signifies. But yan, marami silang...
Hmm. Ay, ginagawa rin, no? Hindi pa rin tapos. Itong building na to, ipap ko nga pala kung ano tong building na to. Dahil matagal na to. Hindi ko alam kung thirteen hundred tong building na to. Oh.
You're not allowed to make any renovations dyan sa place na yan unless nag-apply ka ng planning permission sa ano, council.
Oo. Hindi, hindi ka pwede ni.
Hindi nga, alam ko, hindi ka talaga pwede.
Ano yun, ano yun, uh, protected yung mga ganyan.
Protected yung mga yan.
Ito may murals din.
Ito yung mga murals. I'm sure all throughout this uh, area, marami silang ginagawang murals.
Kaya kung nakatira kayo dito sa Stockport, uh, in between.
Try to visit niyo rin. And, and if you're, if you're visiting for the day, meron din dito mga museo.
Oo. Mm, tsaka park, maraming park.
At saka kung gusto niyo kung anong ginawa nila during the war, meron ditong underbank na shelter, ay, air raid uh, shelter.
Mm, air, air raid. Oo, maraming museum na libre naman. Pero right in between.
Eto, nandito na nga yan. Nasa may left-hand side lang yung air raid shelter.
Mm. Ang galing nito, no? Gawa siya sa bottle cap.
Yes, uh, yung mga estudyante, they were asked to donate some uh, bottle caps.
Oo. Bottle cap.
At iba-ibang bottle caps ang ginamit nila for this mural.
Mural. Ang galing.
It's really beautiful. At least napag, uh, napaggamitan, no?
Galing, akala mo ano eh. Hmm. Ito.
Yung Stockport Air Raid Shelter Tours.
Hmm.
To tell you honestly, maraming towns dito sa England na nagsarado yung mga shops.
Ano? Oo, nagsarado yung mga shops kasi lahat nag-online na, eh.
Lahat online na. In, in fact, itong Stockport uh, town center namin, karamihan na is mga ano, coffee shops.
Oo, dun na nag-aano. Hmm, dati ang dami nito nung araw 'no?
Ang daming mga iba-ibang, ano, may H and M kami.
Maraming shops 'to.
Just different things.
Oo, nung araw.
Uh,
Pero ngayon isa-isa nagsasara kasi online lahat ng business.
yeah.
Brand new, eh.
Malapit na tayo dun sa Stockport Interchange. Yun na.
Malapit na, ayan na siya, oh. Ay, may train service sa taas. Sana hopefully kabit nila yung tram 'no? Yung tram service dito sa atin.
I think yung mayor uh, of uh, Manchester is, uh, ano ba, planning.
Hmm. Planning. Pero in doubt lahat ng tao dito. In doubt kasi hindi nila alam kung saan nila ikakabit yung train services.
Yung tram.
Yung tram service. Tama ka dun. <chuckles> Yan.
<laughs> Maaga pa talaga tayo dun kasi halos walang tao ah.
Mm. <clears throat> Wala pa nga. Kaya maganda mamasyal, eh, 'pag walang tao. Walang magulo.
Eto talagang dun, oh, tinan mo marami ditong dati abandoned na itong mga to.
Ayan.
Tinan mo, ang dami ngayong ginagawa.
Hmm. Yan yung plaza. Let's go. Ito yung plaza niyo. Diyan yung mga ano, every Christmas, 'di ba? Yung nagsho-show yung pantomime. Sikat na sikat yan sa mga taga dito.
Mga bata especially, tuwang-tuwa sila dyan.
Mga bata. <clears throat> At ayun, eroplano. Kasi malapit lang airport dito. Kaya madadaan na eroplano.
Let's see what's uh, going on from here. Has it been uh, about uh, a month now or two months na, no?
Yung ano?
Open ito.
Oo. Tagal na rin.
May taxi rin, may mga taxis na pala dito, June.
Tingnan natin sa loob.
Sa labas pa lang yan, no?
Let's have a look. Way in. Way in.
June. May mga taxi na kaagad dito sa labas pa lang.
May taxis doon. Ah. May bago.
Palaging nandito si Ethan.
Ah, maganda na, ano?
At saka ano, parang mas relaxing. Unlike before, talagang naulanan ka.
Oo. Ngayon meron na talagang parang terminal talaga na nasa loob. Ganda, ano? Parang ano ni, parang sasakay sa eroplano.
Ganito na rin sa Pilipinas, kala mo ba?
Hmm, tsaka malinis.
Oo, maganito na rin sa Pilipinas. Nakita ko yung mga inopen nila doon sa uh, mga uh, parang bus interchange din. Tsaka may lift na, June. Ayan, oh.
Hmm, saan pupunta yung lift na yan?
It's going off dun sa garden dun sa taas.
Ah, yun eh. Si shop na rin dito. May kanya-kanyang terminal. That's good, no?
Tsaka hindi ka na maulanan. Yun ang pinaka-best.
Sa paligid na may mga hotel ni.
Kaya ko, ah, oo nga pa, oo nga pala.
Sa paligid meron Days Hotel, merong Travelodge. Kompleto rin sila ng ano dito. Kaya kayo mga pupunta ng ng oo.
At saka sa likod nito, June, ang dami ng ginagawang mga flats, yung mga abandoned na buildings.
Mm, kasi mga pupunta ng Manchester, dito na sila magche-check-in. Mas mura kaysa Manchester, mahal ang Manchester.
Ito pala, dito si Ethan, sabi, ito yung garden niya sinasabi niya.
Yan. Ah, hindi pa tapos.
And uh, right up is uh, may garden pa, June.
<clears throat> Ah, ang ganda rin na upuan, no? Tignan mo.
Hindi pa tapos itong garden na totally.
Maganda rin na upuan. At meron din details kung saan pupunta yung bus, anong oras darating. Ayan. Nandiyan lahat. May screen siya.
At saka if you're a little bit lost, you can always ask dito sa information na and tickets.
Ayan. Ito, information. Mm-hmm. Linis, no? Ang ganda. At tignan natin sa taas. Ay, may lift, oh. Tignan natin ano itsura na sa taas.
Teka, tingnan natin. Eto, June, nag-connect na kaagad dito sa likod. Tingnan mo, sa may Edgeley area.
Saan? Saan? It's really?
Oo.
Ito yung lift, oh. Public park. Public park daw, oh. Let's have a look.
Tsaka may toilets na pala. Yan na, may cafe na dyan sa may right hand.
Tignan natin.
Nandito palagi si Ethan.
Mm, tambay siya dito. Kasi pumunta ng town center.
<laughs> Kasama ng friends niya.
Yan. Galing, no? May public park sa taas.
In fact, yung nasa likod, ginagawa pa eh.
Tsaka, hmm, ginagawa.
Hindi pa, hindi pa talaga siya completely natapos.
Tsaka kung pupunta kayo Manchester, punta na kayo Stockport kasi mas murang mag-check-in dito. Marami rin mga hotel dito pwede ka mag-check-in.
Doors open.
Ah, first floor or... Ano, let's go.
Saan ba?
I think it's here. Ako, na-confuse tayo dun. Ito na here.
Ito, it's in here.
Yeah. Let's have a look.
Ayan, ang ganda, June.
Saan siya connected?
Palagi siya si Ethan nandito at kasama ng mga friends niya.
Ah, galing, no?
Ay, ang ganda.
Ah.
Ang bango. Bango ng halaman.
Ano yung shop na yan?
May mga allium, June, oh.
Galing yung mga tinanim nila, no?
Ang ganda ng mga tinanim. Ganda ng pagkaka-landscape.
Tsaka ano yung building na to? To rent. Ah, to rent pala. To let, to let.
Ito na pala yung ginawa nilang building. Ang bilis.
Ah, ang ganda, no? Nasa gitna tayo ng city.
At saka may Hatworks Museum, ah, just right across in there.
Oo.
On the right-hand side.
Not bad, no?
Ang ganda na. My God.
Oo.
It has changed a lot.
Ay, may mga gumagawa, oh. Naglalagay ng bagong halaman, naglalagay ng pataba.
Pataba.
At may mga upuan dito na pwede kang umupo, magpahinga.
Yeah.
Sige, try mo nga ni. <laughs> Try mo nga.
So, ano ka ba?
<laughs>
Bakit pa mag-muni mo? Ay, kung nga, hintay natin yung train.
Andyan, no?
Diyan. Yan.
Oo nga, no?
Kumbaga kung merong airport uh, viewing deck, kasi airport viewing deck, ito naman na train viewing deck.
Ah, ang galing, no? Ang ganda na dito.
<laughs>
Saka ang linis na.
Ganda. Mm, sana they put more chairs para sa mga families who wants to sit down.
Oo. Maganda to pag mainit tsaka summer. Marami siguro mag-ano dito.
Ang taba ng bubuyog, June, oh. Tingnan mo.
Marami mag-ano dito.
Tingnan mo, ang taba ng bubuyog.
Eh siya lang mag-isa ba naman nag-ano nito?
Oh.
<laughs> Ayan.
<laughs> Pa-pollinate. Ayan, oh.
Ayan, oh. Ayan, ganda, no? Ayan yung train. Train yan. Ah, papunta ng pa London tsaka any part ng ano, no, ng England.
Papunta na. Hindi, papunta Manchester.
Oh, meron din yung pa Scotland, yung train service dyan.
Yeah.
At yung airport, ayun kasi airplane, no? Yan. Malapit lang yung airport dito, mga fifteen minutes drive lang.
Nakakatuwa itong bubuyog.
Dire-diretso lang dito.
Ang taba. Sabi, we're disturbing him.
Hmm. At tayo, ikot naman sa may ano naman tayo sa loob ng, ng Stockport.
Five minutes away, June, is uh, the public pool.
Oh, meron ditong public pool, marami rin mga gym na pwede niyong gamitin dito.
Right across is a gym and onto the right-hand side is another gym. Kaya maraming pwedeng gawin kung gusto niyo talaga mag-ehersisyo lang.
Oh, tsaka kung tumira kayo dito, maraming pwede niyong puntahan. Lalo yung mga park, no? Lalo kung may mga bata kayo, maraming park.
Ah, and the good thing about uh, being in Stockport for me is uh, five minutes away you're in town, five minutes away you're already in the countryside.
Nasa countryside na.
So you're getting the best of both, baga.
Oo naman. Ay, ang ganda, no?
Ang ganda. Kaya pala si Ethan palaging nandito with his friends.
Saka mini-maintain talaga nila.
They maintain so far.
Saka to, oh, may mga ano sila, oh, ng history.
Uh,
Ayan yung mga bus services dumarating na.
dati kasi wala naman tayong sasakyan, June, and we were reliant on the bus.
Mm, sa public transport.
Di ba? Kahit saan-saan tayo pumupunta kasi unang-una, yung ticket natin galing sa ospital that we buy for a week, for a month, di ba?
Mm, saka may lane siya ng bike, oh. Lane ng bike, saka sa mga tao dito.
Ah, kasi ano nga to, accessible for for cyclists.
Segregated. Mm.
That's really good.
Ganda, no? Sana i-maintain nila ng tama to.
Oh, tsaka sana wag mag, ah, wag wag magkalat at the same time, wag mag-graffiti.
Oo. Mag magkalat. <laughs> Ano to? Ah, may lights ano.
Eto, ayusin na yung building na yan na, ah, lahat maraming inaayos talaga dito.
Nice na yung pub yan dati. Pub. Ayun, tabi tayo. Punta naman tayo ng Red Rock.
Yes. We've not been in here for a little while.
Ayun yung Red Rock.
May mga restaurants rin at saka sa cinema and bowling.
May cinema sa loob. May cinema, bowling.
Nails dito.
Oo, pero hindi na tayo papasok. <laughs> Oh, sinasabi lang sa atin ni, ni, ni Ethan, di ba?
<laughs> Nails. Oo.
Lagi niya kinikwento to.
Kasi palagi siya kasama niya yung mga kaibigan nga niya.
At, uh, tayo.
It's busy now. twelve noon. At
Yun, tapos na yung ating tour.
tapos na ang aming tour uh, of Stockport. So far, uh, marami pa ring shops na sarado. Pero things are improving. Maraming ginagawang construction doon ng mga buildings na nire-refurbish. At uh, for us, uh, Stockport is home.
Oh.
Second home na namin na uh, kasi dito na rin lumaki yung mga bata.
Mga memories natin nandito.
Dito na sila, mga memories namin nandito. Kaya we're happy kahit pa, kahit paano maski maliit yung town namin. As we said, it's five minutes to town, five minutes to countryside.
Airport.
At the same time, malapit kami sa airport.
Ayan, sir.
Siguro mga twenty minutes away whenever, twenty to thirty minutes away depending on traffic. Kasi may ruta na kami pa sa likod ng sa likod ng daan namin.
May shortcut tayo doon.
Kaya may shortcut ng ginawa na, na daan. Kaya happy na rin kami dito.
All in all, kung sa atin, recommendation natin, highly recommended sa atin.
Oo, tsaka I think uh, I think house prices are gonna go up, especially dun sa may uh, town center, yung mga flats doon.
Safe. Town center.
It's gonna be viable dun sa mga taong gustong mag-travel going to Manchester, who's, who's gonna be working to Manchester.
Hmm.
Kasi mga twenty minutes away lang naman via train. It's very accessible yung ginawa nila doon. Right, uh, right next to that uh, train, uh, so sorry, to that uh, bus station is actually the train na, di ba?
Bus station. May station na doon at may town center na.
Oo.
Very accessible sa lahat, no?
Very accessible. So that is it for us uh, for the time being. We're gonna enjoy the rest of the day. Sun is out. So this is June and she.
Filipino family in the U K.
Thank you guys, and thank you for subscribing, and thank you for watching if you haven't subscribed.
Thank you for watching.
Thanks. Bye. Have a good day.